<laughs> okay, tagay, tagay. Okay. Chun, eh yan ay ba yun? Také. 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 birthday Také. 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 birthday, birthday, Také. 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 70. 70, na, 70 na. Mga idol, 70, batay nyo si, si Dito, na Sinyang Dito saan ako makain Ang dami handa Kaya kayo, pag birthday nyo, imbitahin nyo ako ha Kasi kakain din ako sa inyo thank you, thank you Thank you <tinyo> i a うん。